A day in my life as a pobreng Pilipinang naabot sa Amerika. For today's video, guys. Oh, na pala yung anting pobre, no? Susunod tamato si Cindy Cinco, ani. Inspired by Cindy Cinco Charis. Mm, kani nga time, guys, is naglaro-laro mi ni kay nangita mig money changer nga abri or money remittance. Kaya syempre, magpadala dito sa Pilipinas. Sa ano lang atong pamilya sa Pilipinas. But ang ilang kuan diri, guys, kanang money changer is cambio ang buot pasabot, which is mura siya Spanish. So dito sa cambio, guys, kinahanglan jud mi magpailis kay ang sweldo diri is U S dollar. Ibaylo na mo og euro kay ngano ang euro dako man siya value sa Pilipinas. Oh, kinahanglan na mangitag abre. So nabi twenty-four hour diri nga remittances, guys. Sama sa Western og MoneyGram, mao jud na siya international diri nga remittances. Western minaw kay Western naman among naandan diri kay naman po'y record para dali ra. So moadto mig North ani North kani siya pa mo na siya White House, guys. Mao na siya puy-anan sa mao na siya kuanan sa president diri. So around six p m na diri nangita pa mig abre nga Western. So ang abre nga Western is naa sa North dapit, so twenty-four hour ang open. So nagwara-wara pa mi ani din nagpakambyo pa mi, guys. Kasi mi moadto sa Western. So kani siya diri is mao ni siya kanang house diri or president kay nga linya. So kay diri is north na ni siya nga side. So nindot kay mga establishment diri, no. Na mga kuan diri, mga mahal nga restaurant diri dapit, mga high-end nga mga casinos, mga five-star hotels diri dapit. Nindot ni siya nga area diri, guys. Unahan lang ni siya sa amoa, guys. Ano mo patingalan no nga blanco sayang istorya ni ante kay sige bilar dili kay katulog. So naanad na magud mi diri nga murag binuntagay. So kay diri dapit siya nga side is mga restaurant or siya, mga casinos, mga high-end restaurants, mga five-star hotels diri dapit. Then padulong na mi na sa remittances, nangita pa mi. And then diri nga side is mao na ni siyang mga establishment diri. So north na ni siya diri dapit, guys. Walang gawas sa mga tao mag-hiking. Kami tapulan kay magsakay-sakay. Charis. Kay maglakaw-lakaw kay ngano nanad kasagaran mga tao nakasakay naman. So di ba makita ninyo ilang mga ilang kuan, ilang establishment, ilang mga balay, nana yung design. Matuto diri sa Caribbean country, guys, diri sa South America. Kwarta diri dollar og euros. Hindi mo ipa-euro ang kwarta kay para dako og value sa Pilipinas, guys. Mangyawat to ng inyong ante nga pobre, may na lang. May na lang, guys, mabayaran ang bill sa Pilipinas. Mo to, no, para gi-video na ko ang lugar para makita ninyo unsay mga palipot nila.
And then, wala nga na ang cambio nga sign. So, wala pa jud minabot ani guys. Um, nabiyahe pa mi. And then, amo jud nang tuyo og tuyo na mapadala jud siya kay syempre mga bills. Naa jud na siya mga mga due. Sana lang mapinalty ta ani lisod na. Mura ba kita madaming bills, madaming ahem, cherries. Walay kwarta nga pagkamadam. Madaming problema. Diba? Nag-char-char picture-picture si Auntie Marjog correct. O, diba? Maragod daghang kwarta. And then, paingon pa mig cambio ani. So, dito mo pa kami sa company sa akong bana. Ito sa Yokohama, which is the pinaka dako ang company diri. Ang company diri sa South America, sa Suriname. Pakambyo pod ang murag mga kwartahan. Kung magpadala ni sus, resibo na lang gitigom. Kasi nakarelate sa mga O F W. Tawa na lang tayo nagkahuman, charis. Kung watay kwarta, mahanap na itong panlantaw. Charis. Bitaw, pang pag-good vibes lang guys. Kay imong pagkaguol dira kay wala pa na ang taon nahanap inyong ante ang panlantaw sa inyong ante. O dire. Dire nga side is Popeyes. Lami ba kay ng Popeyes guys? Mag-goal jud akong bana nagdaog kay magtiyabaw jud ko kay makig-adto sa Popeyes kay duol ra kay diri, walking distance lang. Ay siya medyo ni siya center diri. Hindi nakita mo na mga nindot kay mga ano, mga build, mga establishment nila. Kana siya is mga ano siya mga cambios diri. Pa kay diri tanawan no, bisag six p m na, around seven na. Hayag pa kay sa ilaha diri. Mga ilang mga van diri. Caribbean kay style. Hapon naman gud mo na sarado ng mga establishments, and then kana siya is casino. O, di ba naglipa na ang casino diri? Daghan kay casino diri. Ilang lugar diri guys kay ano sila tingin mo og oil diri na sila own nga kanang oil jud nga kanang kuha na silang products eh. Gold mining sila. Gold mining sila diri. Daghang high-end restaurants diri, mga casinos. Mao na siya company sa kumbana guys, kanang Yokohama Trading. Oh, so kanang cambio dira mo pailisan dira pod ilang company pital iya ana. Una na may diri sa cambio no, nagapila pa sila sa counter ang mga nag-drive through lang ang mga sakyanan, di na ta magnugnaw guys kay kapoy. Pila pod mo diha inyong auntie ron. So diri jud tama niya mong video guys kay hapon na muuli na pod mi ani magpadala pa mi. Thank you guys, thank you for watching.